Hello, welcome sa aking panibagong vlog. So, magandang gabi po sa inyong lahat sa buong sulok ng Pilipinas. <laughs> Kakatapos ko lang kumain ng macaroni soup. Yung tira sa paninda, tinda ko kahapon, nilagay ko lang sa ref. So, ito ang ginawa kong hapunan, naubos na. Hindi ako nagsaing kasi ano, tinatamad ako magsaing. Tapos, nagtinapay ako. Nakalimutan ko mag-video naman. So, nag-video. Wala nang laman ang mangkok. So, gabi na, mga alas 7 eh, mahigit. Mag alas 8 na nga. So, 4 na araw na naman tayong walang upload sa YT. Kaya ito ang content ko ngayon. Yung alaga ko, tingnan mo na may ginagawa niya, oh. Yung ginagawa mo, Kolkol? Galigid-ligid, ano mo guni siya, oy. Naghanap ng boys ba? Nagtanong kami sa online ng yung magpakasta. May 2.5, ano rin, Persian. Persian, yung ano. Tapos merong iba, 5. Eh, nag-order kami ng kulungan. Ngayon lang dumating. Eh, palipas na siya. Ngayon lang dumating yung kulungan. Kailangan daw pagdalhin mo doon sa ano, sa barako, nakakulong. Eh, palipas na siya eh. 1 week na siya <laughs> bukas. So, next ano na lang niya. So, dito nagtatapos na lang ang ating video, ano. Thank you so much. At ito na may isa, o, tahimik na siya. So, ayan. Thank you so much and bye.